Naku po, nakakatakot naman ang banta na itong mga alipores ni Digong. Malaking pagkakamali daw ito ni BBM. Kapag meron daw mangyari kay Tatay Duterte nila, baka taong bayan na daw ang kumilos. <laughs> ang tagal niya kasing kumilos. Ang dami na pong panawagan yung mga puon yung na si Digong at si Sara Duterte na kumilos na. Marami na pong panawagan. Pero bakit hindi kayo kumikilos? Bakit hindi kayo lumalabas? Ilang at sa people power na ba ang panawagan na itong mga uh, puon nyo? Matagal na po. Lumabas na kayo para magkaalaman ng kung hanggang saan kayo. Baka kasi hanggang social media lang kayo. O, oh, takot na takot naman po ang buong sambayanan sa mga ganito, ganito niyong linyahan. Magkaisa daw tayong lahat. Kayo lang mga ungas. <laughs> para daw protektahan niya si Digong. Hmm. Hindi daw pwede yung ganito kasi nga napapabalita na arrest na si Digong. Meron na rin pong na-deploy na, na 7,000 nakapulisan dyan sa Davao Airport para nga uh, masiguro na ba, diba, ligtas yung mga nasa politid ng airport na yan. Kung totoo nga na, na si Digong ay aarestuhin na. Hindi po ito fake news. Sa tingin ko, etong balitang ito ay lumabas galing din mismo sa bibig ng mga nasa paligid ni Duterte. Yung kanyang mga legal counsel halimbawa, alam nila ang nangyayari. Natural. Kaya, di ba, sabi nga ni Harry Roque, wala daw sa database database ng, ng Interpol ang uh, red alert nga laban kay Duterte. Uh, yun naman pala, hindi pwedeng i-post ng Interpol pag mga ganito klas ganit, ganito, ganito kalaki na kaso. Hmm. Ayan, sabi ng isa, gawin niyo 'yan para magkaroon na kami ng dahilan para mag-propose na humiwalay na ang Mindanao sa Pilipinas. Ito po ay mga taga Mindanao. <laughs> Specifically mga taga Davao. Konting niya naman po. Baka naman ang gusto niyo lang mangyari or ang posible lang na mangyari ay tanggalin yung Davao dyan sa Mindanao para magsulok kayo dahil ang pagkakalam natin mga taga Mindanao mukhang pagod na rin sa panggagago na itong mga Duterte sa ating bansa at sa ating mga kababayan magkaisa na daw para protektahan niya si Digong kawawang Pilipinas nako napakaswerte nga ng ating bansa kung sakaling maaresto na si Digong at yung iba pa dahil sa tingin ko ha, ah, malalagay sa ayos ang ating bansa at kayong mga tagasunod ni Duterte at ni Sara ni Digong at ni Sara Duterte wala naman kayo sa Pilipinas pakiramdam nyo hindi naman Pilipinas ang tinutungtungan nyo Duterte country ang tinutungtungan nyo kung nasaan man kayo na, na sa tingin ko ay mga taga Davao lang <laughs> at hindi kayo mga Filipinos kayo po ay mga Duterte citizens good luck ano daw? um, kumakalat kasi itong balita na yun nga, posibleng ma-arresto na si Digong paglapag at pagbalik ng ating bansa. At yun nga, ito daw ang simula ng People Power. Kaya maghanda na daw kayo. Yan po ang banta na itong mga taga-suporta ni Digong. Dahil daw yan sa bangag na administration. Tanggalin niyo na po yung bangag. Ang baba na kasing usapin yung salitang bangag ang baba na kasing usapin yung salitang balik na naman daw ang laglag bala. <laughs> Pabalik-balik kayo. Pero lahat ng yan, may, ang may kagagawa ng lahat ng yan, kahit yung laglag bala daw, ang may kagagawa si Duterte. Hmm. Bago mag tapos ang termino ni, ni uh, Pinoy, gumawa ng isyo itong mga ito, laglag bala, parang uh, meron silang wala kasi silang makitang kasiraan nung papaalis na admin ni Pinoy. Oo. Oh. Kaya ayan, ang gusto ko sila mga ito, sila lang. Sila yung magaling, sila yung maayos, sila yung hari. Pero lahat ng ginagawa niyo po ay kabaliktaran. Diba? Puro kabulastuman, kademonyohan, panggagago, panguto, at kung ano-ano pa. Naku,